DXDC Radyoman Report.
Gipahimangnuan sa Davao City Police Office kon DCPO ang mga mudaganay pagkaopisyales sa barangay ug Sangguniang Kabataan nga himong hapsay ug maglikay sa kasamok karong eleksyon. Matod ni Police Captain Hazel Tuazon, DCPO spokesperson, dili angay magdinautay ang mga kandidato.
Sa karon nga election, naa lang tay 10 days nga magkampanya ang mga politiko. So ato ang ikuan diha nga dili lang magdinautay, sports lang, kung makadaog maayo, kung mapildi atong dawaton.
Gimanduan ng mga station commanders ni City Director Police Colonel Alberto Lupaz nga hugot i-monitor ug bantayan ang ilang area of responsibility batok violence o mga mahitabong kasamok may kalabutan sa piniliay. Sa kasamtangan, walay nabutang mga lugar sa election areas of concern. Muarangkada usab ang intensified checkpoint dungan sa pagpatuman sa election gun ban sugod karong adlaw Agosto 28, 2023 kutob sa Nobyembre 9, 2023. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.